Hello guys. Napako si idol nyo guys. Idol mo ba yan guys oh. Napako guys. Napako si idol nyo sa construction guys. Kaso lang guys. Hindi siya, na, nakapag, hindi siya nakapag video guys. Ayan. Tagos yan guys. Yung panali guys. Sa guys. Tagos yan dito sa likod guys. Ayan. Ayan oh. Tagos guys si Idol Manor Vlogs guys yeah, guys share ko lang to guys yung ano guys ano kasi, guys nagbubuhos kami ng ano guys sa uh, slab yeah, guys yun po yung nakataan nila guys kailangan guys lagi safety guys sa uh, sa pagbubuhos guys huwag patranta guys Kaya eh, naman madali ka pa guys sa trabaho mo kailangan lagi safety guys eh ito guys. Ako guys, wala kami safety Jesus guys, sinilas lang guys. Yan po yung awit ano guys ito. Ayan guys. Pero Yan oh guys, ayan yan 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 guys, ayan kita yun yan guys, ayan yan. Tagusan guys, tagusan oh. Taas. Kasi taas na po guys. Kailan lang po guys? Sa katulad kong mga construction guys, kailangan lagi safety guys. Kung hindi guys sa ano, sa company nagtrabaho, kahit sa mga bahay-bahay kayo, kailangan para yung safety guys yan lang po isi-share ko guys para maraming pong salamat sa inyong panonood guys yan lang po guys yung mga